Brother of Kim Chiu na si William Chiu, hindi nakapagpigil matapos ang sunod-sunod na panunuyo ni Xian Lim. Lahat ng kapatid ni Kimmy, malaki ang pagkadismaya kay Xian. Matagal na nahimik dahil nga sa laki ng respeto nila sa kapatid. Ayon kasi ang isa sa hiling na aktres, ang manahimik sa kabila ng mga masasakit o pangit na natatanggap. Sino ba naman kasi ang kapatid ang hindi magtatanggol? Kung ganon kabait naman, husto na. Hindi sila makakapayag na makabalik ito si Xian Lim sa buhay ni Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento, tama naman. Kahit ako kung kapatid ko yan si Kimmy at nakita ko kung paano sinaktan o niloko, magagalit at magsasalita talaga ako. May sakit na ata yan si Xian Lim. Akala niya, laro lang ang ginagawa niya. O simple lang. Buong Pilipinas nagimban at nasaktan din. Ngayon na okay na yung tao at masaya na, saka gagawa ng eksena. Lason na yan sa kanya. Sinira yung tao at marami din nakuha ng mga bagay na sobrang iniingatan. Ayon pa sa ibinahaging komento, dapat yan kay Xian makatikim. Hindi martir si ex. Para bumalik sa'yo. Kahit mag-effort ka, araw-araw hindi na yan babalik kasi nakamove on at natuto na. May bago na rin na nagpapasaya at marami naman natutunan sa mga pagkakamali niya noon dahil sa mga panluloko ni Xian. Ilan lang yan sa mga galit na galit na mga supporters. Ano na naman ang panibago sa inyo?